Alam niyo ba yung mga hassle sa paglilinis ng bahay? Gaya ng mga alikabok sa sulok-sulok, mga debris sa sahig, at yung hirap sa pag-abot ng mga dumi sa ibaba ng furniture. Pero nung ginamit ko tong HODEKT Vacuum Cleaner, lahat yan solved. Tara, usap tayo sa specs. Rated voltage is two hundred twenty volts at may six hundred watts. Ang lakas humigop ng alikabok nito, besh. May powerful suction na twelve thousand P A. Plus, may one hundred eighty degree floor brush para sa mga hard to reach areas. Compact ang size nito at may four meters cord length para sa hassle-free cleaning. Sa pag-unbox, makikita mo ang hose machine, transparent dust tank, filter kasama ang extra backup, floor brush, nozzle tip at dalawang dust tube. At ang pinakamaganda dito, besh, may one year warranty at thirty days replacement guarantee. Pagkatapos gamitin ng HODEKT Vacuum Cleaner, sobrang na-amaze ako. Wala nang hassle sa paglilinis ng bawat sulok, kaya mas naging smooth at mabilis ang paglilinis ko ng bahay. Kaya kung naghahanap ka ng vacuum cleaner na reliable at efficient na kayang solusyonan ang mga common cleaning problem, highly recommended ko talaga ang HODEKT Vacuum Cleaner. Wise investment sa bawat bahay. Kaya alam na this, nasa yellow basket ko, check out mo na yarn. Please share and follow me for more sulit sales. Bye! Salamat!